Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers. So ganito po, no, ang uh, itaas po ng gapangan natin sa taniman po natin ng ampalaya. So ito po ang kabuuang lawak. So from Luzon, Visayas at Mindanao o kahit saan mang sulok ng ating bansa, sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, uh, ito po, no, uh, share ko lang po sa inyo. Uh, nakakatuwa tingnan, no, ang itaas po ng gapangan natin sa ating taniman ng ampalaya. So dito banda sa dulo, kung napapansin nyo yung may kubo namin, uh, doon nakatanim ang Galaxy Max F one na bagong variety ng S W Seeds Company. At dito naman sa aking harap, dito, uh, ito po ang mestiza. So yung mestiza siguro natin ay nasa twenty-two kalinya, tapos yung uh, Galaxy Max F one ay nasa uh, twenty. Kasi po ang lahat mga kapwa ko ka-farmers ay nasa forty-two po kalinya. So dito banda uh, ang mestiza, doon sa bandang dulo ang uh, Galaxy Max F one. Then sa isa nating area mga kapwa ko ka-farmer, sa likuran ng kung nakikita yung may mga malalaking puno, uh, may taniman po tayo ng ampalaya, yung ampalaya na uh, ampatula. So first time ko nagtanim ng ampatula, tapos share ko lang po sa inyo kung ano po ang kalabasan. So dito, uh, ordinary po lahat ang ating naitanim, no, na mestiza, kita ang nagpunla, pati yung Galaxy Max F one. So kaya nga tingnan nyo, uh, sobrang ganda po, no, ang itaas po ng ating gawangan. So kung nakita nyo mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang ating tie wire na ginagamit, ito po ang linya. Then sa gitna, yung parang may ano, napansin nyo, yun po ang tie wire sa gitna. Tapos naka uh, lockwise ano, sa poste natin ang uh, tie wire. May papunta doon, may papunta doon, may papunta doon. So hindi siya magalaw na papunta doon at saka papunta sa aking harapan. Okay, din sa left hindi siya, sa right hindi din siya, kasi uh, nakatali sila sa poste. Then tapos yung tie wire na nilagay natin sa gitna, tinalian din para hindi magalaw. Para pag install natin sa uh, tie wire, no, ipapasilip ko lang sa inyo. Uh, umakyat lang po ako mga ka-farmers para ipapasilip ko. Parang kung tingnan natin, uh, sobrang matuwid at saka nasa gitna. So pantay sila. So ito, no, nakaakyat na po sa itaas yung uh, ampalaya natin na sa ngayon ay twenty-nine days.
No? So maganda nang tingnan, nakaakyat na sila. Okay, so bumaba ako uh, para ipapasilip ko sa inyo mga ka-farmers ang ilalim. So ang ilalim, uh, ito, ganito ang sistema. Oh, maganda siyang tingnan sa ilalim. Tapos napakalinis. Okay, so sa nagtatanong sa akin, gumagamit ba ako ng herbicide pangkontrol sa damo sa aking mga pananim or sa gulayan? Yes po, gumagamit po tayo. So yung ginagamit natin na herbicide, uh, bilang isang farmer, uh, yung ibabahagi ko sa inyo, yung pinaka-epektibo sa lahat na aking nasusubukan. So hindi po ako nagpo-promote, kundi nagbahagi lang sa inyo, no, para maka uh, bigay po ako ng idea para sa pagkontrol po ng mga damo sa ating mga pananim. So ito guys, uh, mga ka-farmers at saka mga ka-viewers, pagkalipas po ng dalawang linggo, pwede natin to ano, uh, sprayhan ng uh, herbicide pang-control, no? So bago pa lang natin to tinambakan ng lupa sa puno para magkaroon ng maraming ugat, kasi pag maraming ugat, yung mga sanga ng ating mga tanim na ampalaya, mabilis lang po silang uh, lumaki, no? So kung tingnan natin, oh, twenty-nine days pa lang pero ganyan na sila kakapal. Dahil po mga kapwa ko ka-farmers, ang mga lupa na binubungkal natin sa gitna ay itinambak natin sa puno. Na. So kahit saan tayo ikot, malinis din. So yun po no, mga kapwa ko ka-farmers, mga benepisyo nga na makukuha, maka, makukuha sa pagtambak ng lupa sa puno ng ampalaya ay unang-una magkaroon ng maraming ugat, tapos yung sanga mabilis lang pong lumaki. Then uh, ito po ang simpleng paraan ko o technique na aking natutunan na pag magtambak ako ng lupa sa puno, iba din sa hindi. So pag maraming ugat, marami tayong mapapansin na mga maliliit na mga bunga. So ito no, oh, yung mistisa natin twenty-nine days, may makikita na nga tayong mga maliit na bunga. So para sa ilalim, oh, meron, no? Then oh, ito pa. So marami na tayong makikita, no, na mga maliliit na bunga. So antayin lang natin yung mga dalawang linggo kasi yung uh, mistisa, pag maganda lang ang tubo, forty-five days ay pwede na siyang pipitasan. Pero kadalasan forty-eight to fifty-two days. Pero si Galaxy F one naman, ay si Galaxy Max F one naman ay kung maganda lang yung tubo, thirty-eight days, no, pwede na natin siyang pipitasan, no, forty-eight days. Pero pag hindi maganda ang yung tubo, aabot pa rin ng forty-three days, no.
Aabot pa rin siya ng forty-three days. Pero pag maganda lang yung tubo, kagaya nito, medyo maganda ng, uh, maganda-ganda ng konti, hindi masyadong maganda, uh, thirty-eight days to forty days pwede na tayo mag-harvest sa first harvest natin. Kasi yung mga maliliit na bunga na kagaya, kagaya nito kalaki, pwede na to siyang mapitas, no? Meron pa siyang ilalim, ah. Ah, maliit pa. So pwede na siyang mapipitas. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no? Maraming maraming salamat po. So bago tayo magtapos, uh, mega shout out po, no, sa lahat nating mga subscriber, no, mga bagong viewers, sharer at saka commentator ko. So kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, uh, bago tayo magtapos, hingin naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa next video ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.